Hello po mga kalaki, two P M na at syempre po two P M na mga kalaki, abay punta ka na rito sa vlog namin at para po makakuha ka ng mga tips at mga ideas na magagandang mga digit. Ito po four digit ng mga kalaki ang ibibigay po natin sa inyo ngayon at claim it, mananalo tayo ngayon. Dito po sa Alaska zero one nine five, Saudi three three eight seven, Japan one two nine six, Italy three seven four two, Germany one seven eight five, Korea nine two four three, Greece five one three six, Canada two eight seven zero, Mexico one two three nine, Australia six zero two six, New Zealand six eight seven four, India one three one seven, Philippines five two nine six, Thailand three nine nine eight, Taiwan six eight seven seven, Malaysia two zero six four, Dubai eight three seven two, Hong Kong one four nine two, Singapore eight one two six, China four three five five, Texas three one three seven, Israel eight seven six three, at Las Vegas two two six zero. Ayan po mga kalaki ang mga four digit lucky numbers. Ilaban mo na po mga kalaki, ha. I-rumble mo para mabaliktad man panalo pa rin po tayo. Good luck mga kalaki.